Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito mga ka-person. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga sign na hindi ka nire-respeto ng isang tao. Pero bago ang lahat, ano nga ba yung mga dahilan kung bakit hindi tayo nire-respeto ng isang tao? Napakaraming dahilan. Isa sa mga dahilan nito ay hindi kasi tayo marunong rumespeto sa karamihan. Kadalasan dyan ay dahil marami tayong mga pag-uugali na hindi talaga maganda na naipapakita sa iba. Meron tayong ginagawa sa buhay natin na hindi talaga maganda kaya nakakasakit tayo ng iba. Pero hindi tayo magfo-focus dyan sa video na ito. Instead, ang pagtutuunan natin ng pansin ay yung mga sign kung bakit hindi ba tayo nire-respeto ng iba. Okay, simulan na natin. Isa sa mga sign na hindi ka nire-respeto ng isang tao ay parang hangin ka lang sa paligid niya. Halimbawa nito ay yung kapag magkakasalubong kayo tapos hindi ka man lang niya babatiin, wala man lang siyang sasabihin sa'yo, hindi ka man lang niya ngingitian, kahit nga tingin lang, hindi man lang niya magawa. Alam mo kung bakit? Kasi wala nga siyang respeto sa'yo. Nag-uusap naman kayo, pero sa mga importanteng bagay lang, sa mga school-related task o kaya about sa trabaho, pero sa labas nun, wala na. Kumbaga sinasadya niya na hindi kayo magkaroon ng koneksyon sa isa't isa. Lalo na kapag nakikita mo na hindi naman siya ganun sa iba, sa'yo lang talaga. Pero alam mo, okay na rin yung ganyan ha, kesa naman wala nang ang respeto sa'yo yung isang tao, tapos pinaplastic ka pa. Yung akala mo, okay kayo sa isa't isa, tapos malalaman mo na lang na marami pala siyang hindi magagandang sinasabi tungkol sa'yo. Next sign na walang respeto sa'yo yung isang tao, ito ay hindi ka nakakakuha ng pabor sa kanya. Kahit napakaliit lang na pabor yung hinihingi mo sa kanya, hindi ka niya mapagbigyan. Kahit alam mo naman na kayang-kaya niyang ibigay yun sa'yo, pero hindi niya talaga gagawin kasi nga ayaw niyang magkaroon kayo ng koneksyon sa isa't isa. Ayaw niyang makipagkaibigan sa'yo. Kahit nga yung kapag yung isang tao nagsuggest tapos pabor sa'yo yung gagawin niya, hindi niya gagawin kasi nga pabor sa'yo. Hindi niya gagawin kasi nga wala siyang respeto sa'yo. Makikita mo yan kapag napakarami niyang dahilan. Hindi siya nauubusan ng dahilan basta hindi ka lang niya mapagbigyan. Next sign na hindi ka nare-respeto ng isang tao. Ito medyo taliwas to sa mga naunang sign kanina. Ito ay kapag lumalagpas na siya sa limitasyon. Mapapansin mo yan kapag sumusobra na siyang magbiro. Yung parang natatapakan na talaga yung pagkatao mo. Pinapahiwatig mo sa kanya, pinaparating mo sa kanya na hindi ka okay sa ganon pero ginagawa niya pa rin. Kahit pagalitan mo na ng direkta, kahit kausapin mo ng maayos, maaaring humingi ng paumanhin yan, pero sa mga susunod na araw, gagawa ulit ng kapalpakan. Gagawin niya ulit kung ano man yung bagay na ayaw mong ginagawa niya sa'yo. Mag-ingat ka sa mga ganyang nilalang. At kapag nakakilala ka man ng ganyang tao, syempre, autopass na. Next sign na hindi ka nire-respeto ng isang tao, kinakausap ka lang sa mga importanteng bagay.
Sa mga ganyang sitwasyon, pwedeng maipakita niya na kahit papaano, mabait siya sa'yo. Nakikipagnitian siya sa'yo kasi nga, importante yung pinag-uusapan nyo. Pero pagkatapos nun, magiging hangin ka na lang ulit sa paligid niya. Hindi siya makikipag-small talk sa'yo. Kung kausapin mo man siya para magkaroon kayo ng small talk sa isa't isa, napakatipid niyang magsalita. Or minsan naman hindi ka talaga pinapansin, parang wala man lang narinig. Kinakausap ka lang kasi kailangan sa trabaho. Kinakausap ka lang kasi kailangan sa studies nyo. Pero pagtapos nun, wala na, nganga na. Kung alam mo sa sarili mo na wala ka namang ginagawang masama, maganda naman yung trato mo sa iba, maganda naman yung trato mo sa kahit kanino, sa lahat, maiintindihan ko kung magtataka ka. Pero kung alam mo sa sarili mo na toxic ka talagang makisama, eh huwag ka na magtaka. Ganyan talaga. Makakatagpo ka talaga ng isang taong willing i-express yung kawalan ng respeto niya. Next sign na walang respeto sa'yo yung isang tao, madalas ka niyang pinaparinggan. Kapag ganyan, grabihan na yan. Sobra-sobra na yan. Bukod sa walang respeto sa'yo yung taong yan, may galit talaga siya sa'yo. Pinaparinggan ka sa social media man or sa personal. Hangin ka na nga sa paligid niya, pinaparinggan ka pa. Tapos malalaman mo na kung ano-ano yung pinagsasabi niya sa'yo na hindi maganda. Kung iisang tao lang yung gumagawa niyan sa'yo, the rest okay naman sila, maaari nating masabi na nasa kanya lang talaga yung problema. Pero kung dalawang tao, tatlo, or napakaraming tao yung gumagawa niyan sa'yo, napakaraming tao yung pinapakita nila na wala talaga silang respeto sa'yo, maaari nating masabi na nasa iyo talaga yung problema niyan. At yun yung mga sign na nagpapakita ng kawalan ng respeto sa'yo ng isang tao. Ulitin ko, kung isang tao lang yung gumagawa niyan sa'yo, maaari nating masabi na nasa kanya lang talaga yung problema. Maaaring inggit lang talaga sa'yo yung taong yan. Pero kung ang gumagawa niyan sa'yo ay dalawang tao, tatlo, or napakarami, napakaraming tao yung tinotoxic ka, baka dahilan nito ay toxic ka rin kasi. Kaya dapat mag-reflect tayo sa sarili natin. Kailangan natin ayusin yung sarili natin dahil baka hindi natin namamalayan na may mga ugali tayong nakakaabala or nakakasakit ng ibang tao. Or meron tayong mga ginagawa na alam naman nating mali pero pinagpapatuloy pa rin natin talaga. Bago matapos ang video na ito, shoutouts muna tayo.